Hello mga mi. So, ngayon kasi Wednesday sa amin, may talipapa. So, itatry ko yung budgetin yung two hundred fifty kung magkasya ba siya. <laughs> Kung ano yung mabibili ko. So, yung binili ko dyan, tahong. Pagkatapos, bumili rin ako ng pichay. Ayan, bumili ako ng pichay at bumili rin ako dyan ng siling green. So, yung tahong ay one hundred fifty na. Tapos, yung pichay naman is thirty-five. Dalawa, dalawang balo, ah, dalawang ano, tali, thirty-five. Tapos, yung sili, siling green, ano, ah, twenty pesos tatlo. Tatlo, tat, oh, hindi, anim na piraso. So, ayan. Tapos na kami <laughs> kumain. Tapos na kami kumain, mga mi. So, nagliligpit na ako. Actually, ang mahal na ng bilihin ngayon, ano, talaga.
Ang bilis naman, Mi.
Yung, tsaka bumili rin ako nun ng kimchi. So, naka three hundred ako. Nakahiram, naka three hundred. Oo, nakahiram ako ng isang daan sa ate ko. So, thank you.
Makalimutin yan.
<laughs> Thank you na lang at ano, kasama ko sila ate ko. Dami ko pang tupiin dyan mga mi. Hindi pa talaga ako, ano, ganun talaga. So, pagkatapos kumain, ako at ako'y magligpit kasi natulog na yung panganay ko na anak. Siguro napagod din siya, kaya ganun. So, hinayaan ko na lang siya. Hinayaan ko na lang siyang matulog. Tsaka, bago siya dumating ng school, ay kumain na rin naman siya. Kumain siya kaagad. Pagdating niya sa, pagdating niya sa bahay, kumain na siya. So, hanggang dito na lang po tayo mga mi. I see you po sa aming next vlog. Bye-bye po. God bless ating